Magandang araw! So ngayon magluluto naman tayo ng may sabaw. So ito na nga, nagisa na tayo ng luya. Mas gusto ko nga yung ganito na medyo brown na yung luya. Siyempre isunod na natin ang bawang. Yan, gisa-gisa lang natin. At syempre ang sibuyas. At kapag naging aromatic na nga yan, ay isusunod ko na ang ating chicken. Siyempre lalagyan ko yan ng siling haba. At ang pampalasa nating patis, chicken cube. Gisa-gisa lang natin yan hanggang mag-brown ang chicken. Siyempre lalagyan ko yan ng durog na paminta. Ayan, antayin lang natin na mag-brown ang chicken. Kapag nag-brown na nga ang chicken, ilagay na natin ang ating sabaw, ang tubig, or pwede rin yung hugas bigas kung mayroon po kayo. Takpan lang natin yan at pakuluin natin ng mga 30 minutes. After nga ng 30 minutes ay luto na ang ating chicken. Siyempre, ilagay na natin ang sayote. Yan. Takpan lang natin yan at lutuin ng mga 2 minuto. After 2 minutes nga ay malambot na ang ating sayote. At kung medyo matabang pa, pwede nating dagdagan ng pampaalat na patis. Pwede rin pong asin. Ilagay na natin ang ating dahon ng sili. At syempre maglalagay pa rin ako ng bunga ng sili. At hindi ko na nga po ito papakuluin para hindi maging mapait ang ating dahon ng sili. So ngayon nga ay pwede na tayong kumain. Maraming salamat!